Hello guys, isa ka rin po ba na ninakaw ang cellphone o nawala ang cellphone? Kasama po ang SIM card dahil po ang SIM card kung may contact po kayo na yung importante at gusto niyo po itong makuha ulit ng pinaka-duplicate niya ay makakakuha po kayo ng SIM card na yung pa rin po ang inyong number. Shortcut lang po ito guys, sasabihin ko para hindi po masyadong mahaba, hindi mabilisan lang. In my case, ninakaw po ang aking cellphone, cellphone po ng asawa ko dahil yun po ang importante like GCash, pay later na dapat po mabayaran. Ngayon po ay nakuha po ulit kami ng aming SIM card katulad po ng SIM na ninakaw sa amin at may mga importanteng contact po kami nun. Ngayon po ay sa mall lang po kayo guys makakuha ng SIM card, provider SIM card guys. At pumunta po kayo sa Maynila o kung saan po kayo may mall dyan sa inyo. At bago po kayo pumunta sa mga mall ay magdala na po kayo ng requirements para hindi po masayang ang inyong pagpunta at pamasahe or sa commute. Ngayon po guys ay ang requirements po ay affidavit of loss, ipapanotary nyo po at saka two valid ID. Basta valid ID po guys, dapat po kompleto na po kayo ng requirements bago po kayo pumunta sa mga mall. Noted po, sa mall lang po ito meron guys. Okay? At pumunta na kayo sa mall, dapat po kompleto na requirements. Then, interview lang naman po kayo ng konti na dapat po ay masagot nyo. At dapat po hindi makalimutan ang detalye tulad ng kung kailan kayo nag-load, kung anong niloload nyo sa SIM na yon. Yun po ang interview sa inyo. Then after that, 5 days, kasi make it 1 week po nakuha dahil mahabang process po yun. Huwag po kayo mag-alala kapag nawala lang po ang inyong SIM card, ay 50 pesos lang po ang babayaran niyo. Pero kapag nasira po yung SIM card, ako, mas malaki daw po ang babayaran. Sa akin kasi nawala lang, kaya yun lang po ang aking karanasan, nawala lang, kaya 50 pesos lang po ang binayaran ko, okay? Then, Sa mga mall lang ito guys, meron na. Papakita ko po guys kung ano po ang patunay na nakuha ko na ang aking SIM card na duplicate, okay? Sana po nakatulong, paki-follow and share para sa mga gustong makakuha ulit ng same number ang iba, paki-share po. Maraming salamat po. So yun lamang po, papanotary ko guys ha, kaya lang po may bayad po ang magpanotary. Sa amin po kasi 300 po ang panotary. Pero kung SIM card na yun ay may lagayan pa po ng SIM ay hindi po kayo mahirapan. Wala, hindi po kayo magpapa-notary. Affidavit of loss lang. Sa akin kasi nawala kaya nagbayad ako, okay? So yun lamang po, pakibahagi po para malaman din ng iba. Thanks for watching! At ito na kami guys sa SM Tungko. Ayan guys, inaantay namin guys ay ma-process ang aming SIM card. Mamaya po, ipapakita ko po ang SIM card na nakuha ko. Dapat po, kung anong network ng SIM card nyo guys, ay ganun din po ang pupuntahan nyo guys. Kung Globe, Globe po. Kung Smart po, Smart po. Okay? Ayan guys, may pinill-upan kami guys, katulad po niya ng form. So yan lamang guys. At ito na nga guys, thanks God, nakuha na rin namin ang aming SIM card na same number dahil may mga importante kaming contact. Ayan na guys. Thank you Lord, nakuha namin. Medyo matagal din process, 1 week din. Kaya na ang inaantay nyo guys.